Ikaw ang mo drive or ikaw ang magpa-drive?
Ah, ako ang magpa-drive.
Satisfy na. Come on, thank you. Thank you.
Umasa sa iyong gabay, pinilit kong sumabay sa tibok na
Hi ma'am.
Hello.
Kumusta man?
Okay ra.
Sa pangalan nimo?
You can call me Che na lang.
Ah, Ma'am Che. Ma'am Che, anay partner ba?
Naa.
Okay, so mangutana ko sa imo. Unsa man imo ang ganahan? Ikaw ang mo drive or ikaw ang magpa-drive?
Ah, ako ang magpa-drive. Kay kuan kanang mas better man gud nga kung ako kay komportable ka.
So ano sa man ka last drive-an?
Dugay-dugay na pud ra murag three weeks na. <laughs>
Three weeks na?
Oh.
Enjoy ba ka to wala?
Enjoy kaayo. <laughs>
Unsa may feeling?
Na okay ra. Happy, lingaw.
Oh, nasatisfy ka to?
Satisfy kaayo.
Unsa may imong istorya katong hapit na nahuman?
Nagkatawa ra ko. Happy ko, yes.
Hello mga ma'am, kumusta man?
Okay ra yan.
Okay, ano pangalan nimo?
Elmi.
Ilmi ikaw.
Lidilin.
Okay na may mga uyab wala pa?
Wala.
Wala pa. Pila edad niyo?
twenty-one.
Ikaw?
twenty, mag twenty-three.
Okay, nakatry na mo uyab wala pa?
Patay na.
Katry na. So, na kay pangutana sa inyo ha. Ikaw na.
<laughs>
Ah, ikaw na, ikaw na.
Ate, ate, na ate, ate.
Ikaw na, asi ate. Unsa may imong istorya sa iya bastag hapit na mo nahuman?
Sige ako na.
Ay, ikaw, ikaw, ikaw.
<laughs> Ayaw, ya. Ayaw dugay. <laughs>
Ayaw dugay basta hapit na human. Ikaw, kanang hapit na gibitaw kayo?
Ano dugay?
Pwede dili lang sa <laughs>
Asa, unsay may dili lin?
dili lang sa humano, no pwede. <laughs>
Ano dugay-dugayon man kung nana sa
Kanang hapit na gyud.
Mm.
So kinahanglan gyud masatisfy gyud ka ayha gyud mahuman.
dapat yun both yun mo duhan masatisfy para ba <laughs> wala.
Wala pa gyud ka na satisfy sukad. Mo ba mo nang ingon ka nga ayaw lang sa kumana.
Pero para sa akong nakuan, mas maayo man gyud nang masatisfy kay para naghuman okay kayo. <laughs>
Hapit na nahuman niya wala ma, wala mo masatisfy di gyud mo mosugot.
Bati gyud kayo.
Bungol gyud mo.
Ah, mag <laughs> Wala sunod. <laughs> No?
So pila man gyud ka rounds ang imong makaya?
Five. Pero dapat kanang five dugay-dugay gyud mga pila pod ka hours. Mga six. <laughs>
Five rounds then six hours.
Oh, yes.
Sakto gyud na sa imo.
<laughs> Sakto na. Satisfy na.
Di na ka magmahay ana.
Dili na siguro eh.
Last time pila ka rounds imong nati- natistingan?
Six na po. Then, ang hours kay <laughs> tawag ka. Eight? Nga na.
Ah, wala ra ka nang luspad ato.
Gamay. Gamay. Luspad gamay.
Unsa may unsa may feeling ato nga time?
Lami siya. <laughs>
Ato pa ba ka nga mausab pa to siya?
Gusto pa pero dili na pwede. <laughs> May uyab.
Kung naay time pwede.
Pwede po. Ana lang.
Sa kuno sa man to siya last?
<laughs> Atong niaging bulan?
Hi, ma'am.
Hello.
Kumusta man?
Um, okay lang.
Kailan kasi pangalan nimo?
I am Sarah Jane.
Single or taken?
<laughs> Depende sa lamay adlaw gud nga single ko sa pud kay taken sa broken.
Ah? Amo ba?
Ah, depende sa mood.
Pero unsa man gyud depende sa mood.
Ah.
So usahay na uyab, usahay wala.
<laughs>
Wala na kasi ma. Um, unsa may may istorya basta kapit na mahuman?
Unsa unsa man ang human? Thank you. Thank you. <laughs> Next.
Thank you. Ano may thank you kasi ah.
Chart lang. Amot lang kay thank you kay for example kanang na siya gihatag nga something, then mao na to inyong end of discussion. So, moingon na rin ka nga thank you.
Sunod na pod.
Oh, <laughs>
Bisan lugar wala ka na satisfy sa usa ka butang, mag thank you gyapon ka.
oh kay gihatag man.